Hey guys, mao din akong pinsan no, nagtupi-tupi siya sa iyang kaugalingon. Para tipid na lang pud ko no. Ah, angayan kayong tope. Napay sa amin niya ay gabing gamatuya, mataray makaigo. Na gunting-gunting. Unana man siya pag na-bored. Pag lalaki maboring, unana gid. Kaya ang babae og ma-bored gani kay magpabangs man. Muna pag lalaki unana magtupi-tupi sa silang kaugalingon. Para tipid na lang pod. Unana di sila no. <laughs> Na ngayon kayang tupi guys. Kung kinsa to ganahan magpatupi nga rin na lang mo sa akong pinsan. Libre na.
Wala, wa ka na hugas ito.
Na gumagunting o kagisan kay aron mo sinaw. Unana ba na basta kalbo sinawan. Nya mo to butang og B B oil o aron kinang kinang kinang.
Makan naman na, oy.
Yung mama niya agi man lang kay wa nasamad sa blade. Ah, gwapo na kay siya na guys. Dapat tama na lang na oh, kaya ngayon na.
Daspan ba, daspan na, daspan na.
Mura mag si ismigol og buhok. Na ngayon, bye-bye.